Magandang araw, Kaasenso, at sa video na to ay tatalakayin natin yung mga pagkain na dapat mong iwasan kung gusto mong pumayat ng mabilis. At kung ikaw ay overweight or nahirapan na magbawas ng timbang, so para sa iyo ang video na to. Kasi ako dati, mga kaasenso, ay dumaan din ako sa panahon na as in na tumaba din ako, no? Yung napapansin ko talaga na raw na yung mukha ko at yung mga damit ko ay masikip na. So yun, tumaba talaga ako. At kung ngayon lang tayo nakita, ako nga pala si Erwin Erquilang, isa po akong bumbero, isang entrepreneur at isang fitness enthusiast. At dati rin, mga kasinso, ay dumaan din ako sa panahon na as in na tumaba talaga ako. Kung mapapansin nyo dyan sa picture, no? Yan yung mukha ko sa panahon na tumaba ako. Bago ko share sa inyo, mga kasinso, yung mga pagkain na dapat nating iwasan, so pakinggan nyo muna yung totoong kwento ng buhay ko, no, sa fitness. So way back mga 2015, mga kasinso, ay nakapasok ako sa BFP, no? So after training, na-assign kami sa mga istasyon at naalala ko pa dati yung timbang ko ay nasa 60 kilograms, which is perfect na perfect sa BMI ko. At nung nasa istasyon ako, mga kasinso, ay dahil kampante ako sa aking timbang, so kung ano yung available, walang diet-diet. So kung ano yung available dyan na pagkain, biskwit, tinapay, so sa rice, malakas din kumain sa rice, soft drinks, at kung ano pa yung mga matatamis na inumin at pagkain. So walang limit hanggang sa katagalan, unti-unting tumaas talaga yung timbang ko. Mga 2 to 3 years siguro, no, ay tumaas yung timbang ko na from 60 kilograms to 68 kilograms, no. So sa panahon na yan ay masikip na talaga yung mga uniform ko. Kaya kailangan kong bumili ng bagong uniform. Isa sa main problem ko talaga noon is yung cravings, no, sa pagkain na yung hindi healthy, yun pa talaga yung masarap kainin, no? Katulad ng mga fast foods, mga inumin na soft drinks at mga highly processed na mga pagkain. Yun pa talaga yung masarap, kaya yung cravings ko noon ay mahirap talagang tanggihan or mahirap iwasan. Hanggang dumating yung time na masikip na talaga yung uniform ko na halos hindi ko na masuot. So, doon ako naging conscious, no, about sa health ko, sa katawan ko. Na-realize ko na kailangan ko talagang mag-exercise. So, kung ano man yung mga basic na mga exercise sa training ay doon na unti-unti kong binabalik at nag-research din ako about diet, no, healthy diet, no. Nagbabasa ako ng libro, nanonood ako ng YouTube, no, about fitness and health. Dahil sa mga research na yon ay unti-unting nabago yung mindset ko about fitness, no, and health. So, unti-unting nabawasan yung timbang ko at in-apply ko din yung mga natutunan ko sa mga na-research ko at yun, effective naman talaga, no? Hanggang sa naabot ko na yung fitness goal ko, yung timbang ko na 61 uli, no? So, napakagandang comeback sa aking fitness journey at fitness goal. Isa sa mga paraan na ginagawa ko, mga kaasenso, ay pinagsabay ko yung healthy diet at saka exercise, no? Either jogging or weightlifting. Yan yung ginawa ko noon. Until lang, mga kaasenso, ay na-maintain ko yung timbang na 61 to 62 kilograms, no? For almost 9 years na ako sa service at yun nga, sinusunod ko yung healthy diet at yung workout. At ito na, mga kaasenso, yung mga pagkain na dapat mong iwasan kung gusto mong pumayat ng mabilis. Number one, kaasenso, is refined carbohydrates. So, dapat mong iwasan yan, no? So, mga example ng refined carbohydrates is yung white bread, pasta, yung rice, no? So, kung mapapansin mo, pag kumakain ka ng white bread or tinapay, ay panandalian lang yung busog, no? After ilang minutes ay medyo gutom ka na naman. Kaya ang tendency nun is kakain ka ulit ng tinapay at hindi mo na mamalayan na sobra na pala yung calorie intake mo. So, yun yung isa sa mga mabilis na kakataba ng ating katawan. Ang number 2, mga kaasenso, ay yung matatamis na inumin, no? So, dahil matamis siya, so masarap sa ating panglasa, kaya minsan ay nadadamihan natin sa pag-inom at yun, dahil high in sugar, mataas din yan sa calories, I'm sure. Kaya hindi natin namamalayan, mapaparami yung pag-inom natin. So, isa din yan sa mga mabilis na kakataba ng ating katawan. Example nga dyan ay yung mga soft drinks at even yung juice na na-process na ay karamihan matataas sa sugar yan, kaya dapat natin yung iwasan. Number 3, mga kaasenso, ay yung tinatawag na trans fats. So, kadalasan makikita yan sa mga processed foods katulad ng cookies, mga donuts and cakes. So, dahil high in sugar din, so mataas din sa calories. So, nakakataba din kaya dapat din nating iwasan. Number 4, mga kaasenso, ay yung alcohol, no? So, kadalasan na misconception natin pagdating sa alcohol, lalong-lalo na sa hard liquor, ay nakakatulong na makapagtunaw ng taba, which is mali ho yun, no? Dahil ang alcohol ay mataas din sa calories at Halos maliit lang yung nutritional value kaya isa din sa dapat nating iwasan. Number 5, mga kasinso, is yung fried foods, no? Example nga dyan is yung french fries, chicken nuggets, mga fried chicken. So ako, kasenso, kung kakain man ako ng fried chicken ay tinatanggal ko talaga yung breadings kasi yun yung malakas mag-absorb ng oil, no? So yun, dapat nating iwasan, no? Number 6, mga kasinso, ay yung processed meats, no? So ano nga ba yung meron sa processed meats? Mataas yan sa saturated fats at sodium. Kaya nakakataba din talaga. At ang panghuli, mga kasinso, ay yung refined sugar. So example nga dyan is yung white sugar at saka yung brown sugar. So much better na maghanap na lang tayo ng mga pagkain na very low in sugar or no added sugar. Kung hindi talaga maiwasan, no, yung cravings mo sa sugar, ay may healthy options naman tayo, no, yung tinatawag na muscovado sugar or stevia. So yung dalawang yan, pwede yan as substitute sa mga refined sugar. Yun, mga kasinso, yung mga pagkain na dapat nating iwasan para hindi tayo mabilis tumaba at madali tayong magbawas ng timbang. At yun nga, magiging fit tayo at magiging healthy. Bakit ko nga ba sinishare sa inyo ito, mga kasinso? Dahil naniniwala talaga ako na health is wealth, no? So, aanhin mo yung yaman mo, yung kung ano mang meron ka ngayon, kung hindi ka naman healthy, no? Kaya kung maaari, i-prioritize talaga natin yung health natin. Nang sa ganon ay maiwasan natin yung mga early unwanted sickness at syempre, mapahaba pa natin yung ating buhay. Samahan mo ako, kasinso, no, sa ating fitness journey at sana sabay-sabay tayong makamit yung ating fitness goal balang araw. Yun, kasinso, no, na-share ko na yung ilan sa mga fitness tips ko. So sana ay simulan mo na rin yung fitness journey mo kasi kung nakaya ko, I'm sure na makakayanan mo rin yan, no? So tuloy-tuloy lang, huwag kang susuko at balang araw makakamit mo rin yung fitness goal mo. Nga pala, kasinso, open pa rin kami for business partners at resellers sa aming homemade healthy snacks na Pinoy's Banana Chips, no? So napakaraming flavors na pagpipilian at sa mga resellers, free shipping at big discount, no? Free shipping tayo nationwide at kung interesado ka ay mag-PM ka lang. So maraming salamat sa panonood, mga kasinso, at see you next vlog. Bye guys!